Akala ni Mina, simpleng sakit lang ang paglalakad habang tulog ang kanyang asawa. Pero nang magsimulang magdugo ang mukha nito at kumain ng hilaw na karne sa kalagitnaan ng gabi, napagtanto niyang may ibang nilalang na nakatira sa katawan ng lalaking minamahal niya. Kung gusto mong malaman kung hanggang saan haantong ang kabaliwan at sanib na ito, panoorin mo to hanggang dulo. At huwag mong kalimutang i-like, i-subscribe, at i-on ang notification bell para sa iba pang nakakakilabot na Tagalog movie recap dito lang sa J J Tagalog Movie Recap. Dahan-daang inilapat ng asawa ang kanyang palad sa mukha ng kanyang mister. Sa sumunod na segundo, bigla na lamang kinamot ng lalaki ang kanyang mukha, na parabang ang palad ng kanyang asawa ay naglalaman ng mga tinik na nagdulot ng matinding kati. Agad siyang pinigilan ng asawa nang makita ito, ngunit makalipas lamang ang ilang segundo, muling kinamot ng lalaki ang kanyang mukha. Sa bawat pagdaan ng oras, lalong lumalakas ang kanyang pagkakamot, maging ang nakakairitang tunog ng pagkiskas ay nakakabingi. Buong lakas siyang pinigilan ng asawa, hanggang sa tuluyan na itong tumigil. Sa wakas, nakatulog siya ng panatag. Ngunit kinabukasan, nagulat ang babae sa tanawing bumungad sa kanya. Ang mukha ng kanyang mister ay sugatan at puno ng dugo, maging ang kanyang mga kamay at kumot ay may bakas ng dugo. Hindi pa siya nakakabawi sa pagkagulat nang biglang bumangon ang mister, na parang walang natatandaan sa nangyari kagabi. Matapos gamutin ng bahagya ang sugat, agad siyang umalis upang pumasok sa trabaho. Hindi na rin ito pinagtuunan ng pansin ng asawa. Ngunit pagdating niya sa sala, napansin ni Mina ang bakas ng dugo sa sahig. Ang mga bakas ay humantong patungo sa silid. Sinundan niya ito papunta sa kwarto at nakita ang alaga nilang aso na nanginginig sa ilalim ng kama. Tila natatakot ito sa kung anong hindi niya maipaliwanag. Ngunit hindi pa rin naging maingat si Mina. Pagsapit ng gabi, upang hindi makamumuli ang kanyang mukha, nilagyan niya ng guwantes ang kamay ng mister. Akala niya ay ligtas na sila, ngunit sa kalagitnaan ng gabi, biglang bumangon ang lalaki at parang taong naglalakad habang natutulog ay lumabas ng kwarto. Narinig ni Mina ang ingay kaya sumunod siya. Nakita niya ang kanyang asawa sa harap ng refrigerator, kinakain ang mga tira-tirang pagkain sa loob. Maging ang hilaw na karne at itlog ay nilulunok niya. Ang higit na nakakagulat pa, pati buhay na isda ay isinubo niya rin. Nang makita ni Mina, agad siyang lumapit para pigilan ito, ngunit para bang kontrolado ang kanyang mister. Ang nakakadiring tagpong iyon ay halos magpasuka kay Mina. Bago pa siya makakilos, bigla na lamang nasa likod niya ang kanyang asawa. Sabay lumapit ito sa gripo at uminom ng maraming tubig. Ang alaga nilang aso ay tahol ng tahol. Nang marinig ito ng lalaki, bigla siyang tumingin ng masama sa aso, kaya't natakot ang hayop at tumakbo palayo. Ngunit mas nakakatakot pa ang sumunod. Pagbalik ng asawa sa kwarto, binuksan niya ang bintana at sinubukang tumalon.
Agad siyang hinawakan ni Mina, at sa lahat ng lakas ay naiangat niya muli ang mister. Magdamag silang nagbantay hanggang sumikat ang araw. At nang magising si Dasyong, ay wala siyang maalala sa nangyari. Naisip ni Mina na may problema ang katawan ng kanyang asawa, kaya agad niya itong dinala sa ospital para magpatingin. Ayon sa doktor, ito ay isang uri ng paglalakad habang natutulog. Minsan ito ay delikado, minsan naman ay hindi. Ngunit sa matinding yugto, maaaring gumawa ng mga mapanganib na bagay. Basta sumunod lamang sa gamutan, ay agad siyang gagaling. Pag-uwi nila sa bahay, tinanggal nila lahat ng bagay na maaaring makasakit sa kanya at naglagay ng rehas sa mga bintana. Kumakain sila ng mga pagkaing gulay, umiinom ng gamot sa oras, at natutulog ng tama sa oras. Nang magising kinabukasan, tinitigan ni Mina ang mahimbing na asawa. Akala niya ay gumana na ang gamot. Ngunit pagdating sa sala, nakita niyang magulo ang buong lugar at may mga buhok ng aso sa sahig. Agad niyang naramdaman ang kaba. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto ng refrigerator at nakita niyang ang aso ay naging isang pirasong nagyelong karne. Ang tanawing iyon ay labis na nakagulat kay Mina, naapektuhan ang sanggol sa kanyang sinapupunan at napaaga ang panganganak. Pagkatapos lumabas ng ospital para sa kaligtasan, inihanda niya para sa asawa ang isang sleeping bag, madaling pumasok dito ngunit mahirap lumabas. Nakita rin niya sa balita ang mga trahedyang dulot ng paglalakad habang tulog. Dahil sa pag-aalala para sa kanilang anak, mas lalo siyang natakot. Kaya tinaasan nila ang dosis ng gamot ng asawa. Ngunit kahit ganoon, hindi pa rin mapanatag si Mina. Madalas niyang siguraduhing ligtas ang kanilang anak. Minsan ay niyayakap niya ito at nagtatagal sa banyo, ngunit hindi pa siya nakakatulog nang biglang may kumatok sa pinto ng banyo. Kasabay ng malakas na kalabog, agad siyang kinabahan. Natakot siyang baka may pumasok mula sa labas, ngunit biglang tumigil ang katok. Nang lakasan niya ang loob at buksan ang pinto, nakita niya ang isang eksena na halos ikasira niya ng loob. Ang lalaki ay may matinding karamdaman sa paglalakad habang tulog. Para sa kaligtasan ng pamilya, gabi-gabi niyang dinadala ang sanggol sa banyo upang doon matulog. Ngunit sa gabing iyon, muling may kumatok ng malakas sa pinto, at ang tunog ay lalong lumakas nang inabot si Mina ng takot, baka pasukin sila ng kung sino. Ngunit maya-maya'y tumigil ang tunog. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto at nakita niya ang nakakatakot na tanawin. Ang asawa ay naglalagay ng tubig sa kuna ng sanggol, at matapos iyon, humiga siya at agad na nakatulog. Lubos na nawala ng pag-asa si Mina. Sa kawalan ng magagawa, dahil hindi na umepekto ang gamot, nagpasya siyang humingi ng tulong sa isang albularyo. At pagpasok pa lang nito ay napansin agad ang kabigatan ng kaso. Kinuha ng albularyo ang kampanilya at inalog ito sa harap ni Dasyong.
Habang bumubulong ng kakaibang dasal, ang lalaki ay parang sinapian at takot na takot na umiilag. Nagulat at nagtaka si Mina sa nakita. Nang patayin ang insenso, sa wakas ito bumalik sa normal. Pagkatapos ay sinabi ng albularyo na sinasaniban nga si Dasyong, at ang sanhi ay isang espiritong dumadakip kay Mina. Ang espiritong ito ay dating humahanga sa kanya. Upang tuluyang mapalayas ang espiritu, kailangan nilang malaman ang pangalan nito. Bago umalis ay binudburan ng albularyo ng malagkit na bigas ang lalaki. Agad namang sinimula ni Mina ang pagsisiyasat sa mga dating kakilala. Ngunit lahat sila ay buhay pa. Kaya sino nga ba ang espiritong ito? Habang sila ay nagtataka, naalala ng asawa na may matandang lalaki sa ibaba na laging nakatitig kay Mina, ngunit nitong mga nakaraang araw ay hindi na nila ito nakikita at parang napalitan na rin ng bagong may-ari ang bahay sa ibaba. Kinabukasan, tinanong niya ang bagong may-ari at nalaman na ang dating nakatira ay ama nila, na kamakailan lamang ay pumanaw dahil sa sakit. Lalo pang natakot si Mina sa narinig. Inalam niya ang pangalan ng matanda at agad umalis. Habang iniisip ang babala ng albularyo, nanginig siya sa takot. Sa gabing iyon, hindi siya nakatulog. Hawak ang kutsilyo, binantayan niya ang kanyang anak buong gabi, hanggang sa sa sobrang pagod ay nakatulog din siya. Ngunit nang magising siya, tumayo siya at pumunta sa sala. Nakita niyang puno ng basura at lata ang kuna ng sanggol at ang anak niya ay wala na roon. Kasabay nito'y narinig niya ang iyak ng sanggol. Sinundan niya ang tunog papunta sa basurahan at sa paghalukay ay may nakita siyang maliit na kamay. Biglang nagising si Mina mula sa masamang panaginip. Buti na lamang at panaginip lang iyon. Agad niyang tinungo ang kuna ng sanggol, ngunit sa kanyang gulat ay wala roon ang anak niya. Habang siya ay litong-lito sa takot, napansin niya ang kumukulong palayok sa harapan niya. Pagkagising ng babae ay labis siyang natakot sa nakita. Ang kanyang sanggol na bagong isang buwan pa lamang, ay akala niyang niluto ng asawa sa palayok. Sa sandaling iyon, tuluyan siyang nawalan ng pag-asa. Itinapon niya ang kumukulong sabaw sa sahig at agad na hinanap ang laman ng palayok. Ngunit tanging mga buto ng baka lamang ang nakita niya. Lumabas ang asawa mula sa banyo habang buhat ang sanggol. Akala niya ay aksidenteng natapon ng asawa ang sabaw. Agad niyang inilapag ang bata sa kuna at lumapit upang gamutin ang paso sa kamay ni Mina. Ngunit nang lumapit siya sa refrigerator upang kumuha ng yelo, bigla siyang binituka ng kawali ng kanyang asawa. Nang magising siyang muli, nakita niyang nakagapos siya ng mahigpit at may hawak na kutsilyo si Mina sa harapan niya. Malinaw na hindi na maayos ang kalagayan ng babae. Nakiusap siya kay Mina na kumalma at ipinaliwanag na ito ay sakit lamang ng paglalakad habang tulog at hindi dahil sa anumang espiritu, ngunit hindi siya pinaniwalaan ni Mina.
Kaya dinala niya ito sa ospital para sa gamutan. Pagbalik ng lalaki sa bahay, namangha siya sa tanawing bumungad sa kanya. Punong-puno ng mga papel na may simbolo ang buong kwarto, maging ang mga bintana ay tinakpan ng mahigpit, at ang buong silid ay tila malamig at madilim. Napagtanto niyang tuluyan ng nabaliw si Mina. Lumabas si Mina mula sa kwarto. Sinabi ng lalaki na gumaling na siya sa kanyang karamdaman. At sana ay huwag na itong maniwala sa pamahiin, ngunit iginiit ni Mina na hindi iyon sakit, kundi sanib ng espiritu. Pagkatapos ay ibinunyag niya ang isang lihim, na habang tulog si Dasyong, tinawag niya ang albularyo upang gumawa ng ritual, ngunit ang espiritu ay nanatiling matigas ang loob at hindi ito mapalayas kahit anong gawin. Kaya nilagyan na lamang ng mga simbolo ang katawan ng lalaki, na siyang dahilan kung bakit sila naging ligtas sa loob ng isang buwan. Ngayon ang huling araw ng bisa ng mga simbolo. Kapag lumampas na ang alas dose ngayong gabi, wala na itong magiging epekto. Akala ni Dasyong ay tuluyan ng nabaliw si Mina, kaya't walang sabi-sabing nagpasya siyang umalis, ngunit nang makita niyang walang pakialam ang asawa. Hinayag ni Mina palabas ng banyo ang isang babae, at ito ay anak ng matandang pumanaw sa ibaba. Pinilit niyang paalisin ang espiritu ng matanda sa katawan ng asawa at nagbantang papatayin ang babae kung hindi ito lalabas. Hindi makapaniwala si Dasyong sa nangyayari, at nang malamang mapapahamak na ang tao, agad niyang sinunggaban si Mina at nakaiwas sa drill na hawak nito. Pagkatapos ay nagsalita siya sa babae ng nakatali, "Hoy! Anak, ako si Papa. Alagaan mo ang bata at maging masunurin. Huwag kang mag-alala sa akin. Aalis na ako." Pagkatapos ay lumapit siya sa bintana ng mabagal, pinagpag ang alikabok sa kanyang katawan at kumaway sa may bintana, ngunit sa paningin ni Mina, parang binuksan ng matanda ang pinto patungo sa langit. Sa sumunod na sandali ay bumagsak si Dasyong sa sahig, at nang magising siyang muli ay tila bumalik na siya sa dati. Kung gayon, siya ba ay talagang sinaniban o baka ang kanyang asawa ang may matinding depresyon? Sa huli, walang nakakaalam kung ang asawa ba ni Mina ay talagang sinaniban, o siya mismo ang unti-unting nilamon ng takot at pagkabaliw. Isa lang ang malinaw, kapag ang demonyo ay nakatira sa loob ng isipan, walang dasal o gamot ang makakapagpagaling. Kung nagustuhan mo ang nakakakilabot na recap na ito, huwag mong kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe. Dahil sa J J Tagalog Movie Recap, bawat kwento ay hindi lang basta pelikula, kundi isang bangungot na ayaw mong magising.